Huwag ikahiya magtipid kasi yan ang tunay na smart O F W. Hindi sa laki ng kita nakasalalay ang yaman, kundi sa disiplina sa paggamit. Magsimula kahit maliit, basta tuloy-tuloy. Hi mga kabayan! Welcome sa Saudi Life Season three! At sa episode na to, real talk tayo ha! Pera, ipon, at disiplina. Kasi aminin natin, minsan ang hirap mag-ipon kahit malaki ang sweldo. Tama? Dati, ako yung tipong, okay lang, sweldo na naman sa fifteen, tapos biglang, boom! Ubos na agad sa padala, kape, Shopee, at pasalubong or noon here in Saudi Arabia. Ganito, bye-bye! <laughs> Hanggang sa isang araw naisip ko, hindi pwedeng ganito habang buhay. Dapat may direksyon yung pinaghihirapan ko. Sinimulan ko sa maliit, gumawa ako ng budget notebook. Nagtabi ako kahit fifty riyals per week. Umiiwas sa luho, lalo na sa mga bagay na hindi ko kailangan. At ang pinakaimportante, tinuruan ko ang sarili kong magtiis. Hindi pala sa laki ng kita nakasalalay ang yaman, kundi sa disiplina sa paggamit. Ito, mga natutunan ko sa totoo lang. Number one, huwag ipon lang, mag-invest din kung kaya. Number two, huwag padalos-dalos sa padala. Isipin mo rin ang future mo. Number three, huwag ikahiya, magtipid kasi yan ang tunay na smart O F W. At tandaan kabayan, ang pera kapag hindi mo minahal ng tama, mawawala rin. Kung nagsisimula ka palang mag-ipon, huwag mong isipin maliit, ang importante, nagsimula ka. Ako si Mister Roy at ito ang Saudi Life Season three. Tandaan, ang tunay na yaman ay disiplina, hindi lang sweldo. Abangan sa next episode ang new skill, new me, paano ako nag-grow sa abroad. Self-improvement naman tayo next week. Once again, this is Mister Roy. Thank you all for watching.